Here's my driver and my assistant.
Wow!
You're my assistant, right?
Ba?
Ex-project! Ayan. Ngayon ano tayo? Munyeka. Gilo. Gilo, di mo si Maria Clara. Yes! Ngayon may recording sila. Ano ginagawa dyan, te? Ang ganda niya naman.
Pagod siya.
Pagod ka, te?
Tumakbo ng wal- walong kilometro.
Walong kilometro tinakbo ko.
Deserve. O, sige. Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sibadet. Dagad-dagadahan ng ta... Ah! And yes, we are here sa sasakyan kasi papasok na po ako. At nagpahatid lang ako kasi alam niyo na may magaganda. Hello, madam. Excuse me, can you please go to my school right now?
Okay.
Okay, here's my driver and my assistant.
Wow!
You're my assistant, right?
Ba?
Ex-project! <laughs> Thank you, Boss Paolo. Effect ka talaga kahit kailan, ah. Love you po. Yeah! Pumunta kami ngayong school, papasok ako. Anong pumunta kami? Ihatid lang nila ako, no? Ganun kaganda. Eh, me! Sumabay lang! Kasi palabas din sila. Ayan. Effect. So, guys, ngayon actually is, so, to inform you guys, hanggang gabi na naman po ako. Opo. Um, meron ako ngayong class. Tapos, mamayang one P M is may ano ako, meeting. Meeting kami about our training. Tapos, mamayang gabi naman ulit ay yung ano, yung march-march namin. So, tara, samahan niyo ulit ako hanggang pag-uwi. Dito na ako sa room and Don, please. Ang titingin-tingin mo na naman sa akin. Hello, hello, hello. Ayan, dito na ako sa room. Ayan. At ako ngayon si ano, si Munyeka. Ayun o. Ngayon pag-uusapan namin sa Sir Kaya ako si, sino ko te?
Si ano? Si Maria Clara.
Sergio. Yes.
<laughs> Ay, Cabesang Tales daw, te.
Ikaw, namumuro ka. Akin yan eh.
Oh.
Ayan. Ano kinuha mo sa akin, te? Ayan. Ngayon ano tayo? Munyeka. Gilo. Gilo, di mo si Maria Clara. Yes! Ngayon may reporting sila. Tapos may presentation kasi kami ngayon. Tuloy may presentation natin.
Ah, tuloy daw.
At walang puso. Ano?
Ha?
Walang puso.
<laughs> Sinong walang...
Charot! So ngayon may presentation kami about our painting and I'm so ready to... Ano, ay, di ba kasi ang ginawang presentation nun, isa-isa? Gusto ko ano, maramihan lahat dito. Tama, mali. Aray. Tama, mali.
Tama.
Ang sakit. Ayan. Ako muna si, ano, si ano ako ngayon, Maria Clara.
Yan. Pakita mo yung other side. Three, two, one. Eh.
Ah, nakakatawa ka. Hindi nakakatawa. Ano yan tatawa mo? Lumagi! Ayan mga madam, nagka-presentation na ang aking mga classmates. Ayun sila. Ay, ano ba siya? By, ano? By ni apelido?
De La Cruz, nauna.
Ay, Anishet, kala ko ni- I'm so nervous na right now, you know? Gusto ko kasi, pero gusto ko marami eh. Maraming, gusto ko dito sa may, ano.
Ka na naman.
Gusto ko yung dito. Ate, gusto ko mag-present sa ganito. Ayoko yung ganito solo. Ivan, yes! Kamukha mo ba? <laughs>
Ilong no, ilong.
Pangit! Ah! Nagre-review ka ba? Nagre-review ka ba?
Nag-review ako.
Chupururu, purururu. <laughs> Purururu, purururu.
Huwag kang malikot!
<laughs> Nagre-review ka? Kung purururu, nagre-review ka din? Nagre-review ba kayo? Okay lang yan, mag-review kayo.
Naman, meron ka na explanation.
Ay! Ayan, nagre-review sila. Ito na yung name ko. Dito na ko sa lalay. <laughs> Or whatsoever of over and over and over again. Because this is tomorrow and this is today. And today is not tomorrow if you are not okay. <laughs>
Ano title ng ano mo? Ng painting mo?
A hundred year of truth and ignorance. Yes! Tama yan, mahusay.
Kinikilig siya. Kinikilig siya.
Mahusay yun.
Oo, mahusay ito eh. Kinikilig siya.
Sino ba?
May mga talent ba gawa niyo?
Saan daw? Pangit. Pangit. Asan ba yung wig? Yes. Perfect tong wig na to. Te, pang five days ko tong ano. Te, sorry ah. Sorry mo te ha. Pag matit. Ay, yan din na ba siya? Ano yung nga nga? Bungol?
Zero.
Zero.
Zero bungol. Ito. Bungol eh.
Tagalog.
<laughs> Nagtagalog?
Zero kagad yun?
Anong ginagawa dyan, te? Ang ganda niya naman.
Pagod siya.
Pagod ka, te?
Tumakbo ng wal- walong kilometro.
Walong kilometro tinakbo ko.
Deserve. O, sige na. Kakain ako. May meeting kami later. Yes! Ah, mahusay sa ate, ah! Mahusay!
Ate, ano, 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 ay, ay.
Mahusay. Kain daw kayo dito sa G G sa may tapat ng Midway. Ang taray. Ayan, kain na na kami, ma. Kasi may meeting.
Hanapin niyo lang daw si magandang ate, magandang.
Alauna. Oo, may freebies kayo. May porsyento ba ako, ma? Oo, meron pala. Go. Baka free meal na ako dito eh. <laughs> Yes! Diet nga ako, be. Hello mga sisters, andito na tayo ngayon kasi magkaka-meeting na. Actually, nag-a-attendance sila ngayon.
Okay na, oh, balik dito. Ay, taray, mabalik. Effect. So, andito kami sa harapan pumesa, super init te, as in, legit. And that's life. Training din ba to?
Meeting.
Ayun.
Orientation.
Or mag hindi, I mean training di ba init?
Ah, training.
So, ngayon is mag, mangyayari, mangyayari. Sorry.
Malay ko.
Then magkaka-orientation about our basic training. So, we are very excited kasi by next month, yun na yun eh, no? twenty-one days yun eh.
Mm-hmm.
Saan tayo?
sixteen tanga.
sixteen lang ba? Sorry, sorry. Misinformation. Nueva?
three months yun. three months.
O A.
<laughs>
Ano yun?
B T. Basic Training.
Saan yun?
Quezon.
Quezon Province. Ang layo. Hopefully, ma- ma-clarify yung questions. Kasi pag-usapan ngayon kung magkano, ano pa, magkano, kailan, saan. Basta madami pag-usapan. Kaya, we need to be attentive kahit pawis na pawis. Ah, uwi na. Uwi na. Sorry. Ay, powerful yung iyo.
Ay!
Powerful yung iyo, ah.
Arte mo. Libre lang to.
Ang taray. Mayaman kasi siya, guys. Attendance. Oy, sumisingit kayo. Po mukhang uulan. Ayan. Nag-aantay na lang kami before mag-start. Yan na din mag-attendance, guys. Mukhang uulan. Kapu ata. Five hours! Cardiac!
Meeting!
Carry lang. Wala naman training.
Pakitulak yung mga bleachers sa dati, yung upuan, pakiayos.
Five hours, Serena Pe.
Tuloy po tayo.
Cardiac! Kakaluka! Soul. Because solely love it. And we are going to uwi na. Uwian na, che. Gusto ko magsamgyup.
Let me hear ya. All my girls in the club looking fine, yeah. Making moves, no excuse, run it up, ayy.